Hello mga ka-GM, good morning, good morning. Ito. Ito yung ano ngayon, bagong modelo ng GAC na sakyan, no? Yung Jack, yan. Oh. Yung logo niya. Ano to, year 2025 model na siya. Ganda ng kulay niya. Oh. Nagla-light green siya. Light green na nag-blue bluish. So ayan yung kanyang makina. Tapos marami tayong gawa ngayon mga ka-GM yan. Andun yung isang kasama ko. Tapos yung mga ibang kasamahan sa trabaho, ano pa, nasa biyahe pa sila. Kasi sumakay ako sa first trip. So ayan, nakapila na yung mga sakyan na gagawin natin. Ayan, oh, punong-puno. Tapos sa labas, marami pa rin mga ka-GM. Pila sila sa labas, saka sa gawing likuran. Yan, may mga truck pa dyan ano, ginagawa tayo sa mga bus. So ayan po, like and share po yung ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba. Yan, bali nasa multi-brand po tayo ngayon. Mga iba-ibang brand yung ginagawa natin. Tapos dyan sa labas, sa mga katabi naming workshop, mga malalaking workshop din yung mga nandyan. Mga ano, sports car yung iba. Tapos dito sa kabila, bali sa Mazda company. So ayan, at ito lang muna yung ating video mga ka-GM. Kasi pagka oras na ng trabaho natin, hindi tayo makapag-video kasi nga busy tayo sa paggawa. So ayan, tignan natin tong loob nito. Ito yung kanyang susi. Ayan. Yan, napakaganda ng loob nito. Ito yung kanyang ano, 2025 automatic. Yan. Ganda ng loob nitong bagong sakyan na to. Ano na lang gagawin natin dito mga ka-GM? Safety inspection. Yung gagawin natin dito. Yan o, automatic siya. Ito lang yung shifting niya. Subukan natin start. Yan, napakaganda oh. Ganda ng entrada niya. So ayan siya. Ito po mga ka-Gems, ang Hyundai Elantra, no? Pagka mag-adjust po tayo ng ano, parking brake, shortcut na po ito. Bali dito lang po. Bubuksan lang natin yung center console box dito. Tapos yan, makikita natin dito. Gagamit lang tayo ng flat screw. Tanggalin natin itong pinaka ano niya rito. Yan, oh, cover. Yan, tapos dito, yan, makikita nyo rito mga ka-GM. Ano na to, para hindi na tayo magbubukas dun sa kanyang gulong sa likuran, no? I-adjust natin yung kanyang parking brake. So ayan po, tinanggal natin yung plastic cover niya. Yan, kung makikita nyo yung 10 mm na ano niya. Yan oh. Yung 10 mm mo. Gagamit lang tayo ng socket na 10 mm. Ito. Yun mga ka-GM. Higpitan lang natin ng konti yun para bumaba tong kanyang parking brake lever, no? Dito. So ayun po, ganun lang po yung pag ano rito mga ka-GM. Gagamit lang tayo ng 10 mm. I-adjust natin. Higpitan natin.
Ayun. Higpitan lang natin yung pinakanat niya. Tapos, pag mahigpit na siya, check natin dito sa kanyang parking brake lever. Yan, so, yan, tignan natin dito. Yan, oh. Okay na siya mga ka-GM, oh. 1, 2, 3, 4. Yan, 5. 5 or 4, pwede na yan. So, ganun lang po mga ka-GM yung shortcut na pag-adjust sa kanyang parking brake. Yan, like and share po.